Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual belief at mga esoteric teachings. Yun ay kung kaya ko lang namang sagutin. Pero kung hindi naman, so pwede kayong mag-comment dyan sa comment section ng inyong mga sagot. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Andy San Juan. So shout out sa iyo bro. Marami na ring na question itong si Andy San Juan. Maganda itong mga tanong niya. Bro, magandang gabi po at salamat po sa bagong aral na binahagi niyo po. Bro, may tanong po ako ulit, yung Sub Tuum Praesidium na balutin ng mga exorcist, pwede ko po ba iusal sa tubig at inumin po? Bro, pakisagot naman po. Salamat, God bless po. Ah, ito yung suggestion ko dyan ha. Sa tingin ko hindi na kailangan eh. Kasi ang pinupunto ng dasal na yan ay evocation o pagtawag sa presensya ni Birheng Maria para i-bless ka ng balute. So pag inilagay mo sa tubig or inihip mo sa tubig, ibig sabihin nun na parang wala ka ng tiwala sa kanya. Kasi hinaluan mo na siya ng occultism eh. Kasi yung ganyang practice sa tubig, may halo talaga yung occultism. Except na lang kung gagawin mo siyang healing water. Kasi nakakagamot po ang water gamit yung dasal. Pero pag sinabi nating balute kasi, so dapat full yung trust mo sa kay Mama Mary. So much better na idasalin mo lang para ang punto kasi dyan is magtiwala ka sa kanya at taimtim yung dasal mo na matatawag mo yung presensya niya. Ang pangalawang tanong ay username lang, walang pangalan. Tanong ko lang, ito bang mga bato na tiger eye, amethyst, aventurine, clear quartz, citrine, rose quartz, ano ba talaga ang mga hiyas na to? At pwede ko ba itong sama-samahin at pwede ko ba itong ibakos? So gawin ninyong sinturon kuno. At paano ito i-cleanse? Salamat po.
Much better po siguro mag-research kayo about crystals. Kung wala kayong mga aklat na mapagkunan ng information, pwede naman sa internet, sa Google, may mga basic doon. So, yan po ay mga crystals. So, ang mga crystals po ay mga gemstones na merong enerhiya na naka-store sa kanila. So, matigas kasi yung crystal, so yung consistency niya ay merong kaakibat na frequency. So, yung ibakos naman, pwede mo siyang ibakos, pero, oh, sinturon, sinturon. Ah, pero wag mong haluan ng occult o yung mga mentality ng okultista. Kasi yan lang po ay energy. So, babalutin ka lang ng aura, depende sa crystal na gagamitin mo. So, hindi po yan tulad ng mga loko-loko na antingero kuno dyan na kapag nakakita lang ng kakaibang bato, sasabihin kaagad na mutya. Sila nga mismo hindi alam ang anong ibig sabihin ng salitang mutya. So, paano i-cleanse yung mga crystals? Una dyan is, ilagay nyo sa tubig na may asin, ilubog nyo. Tapos, tapon nyo yung pinaglubugan niya. And then, pwede rin na pausukan nyo kung gusto nyo, pero much better na ano lang, ilagay nyo lang siya sa tubig na may asin. Tapos, ilagay nyo sa ilalim ng puno, kasi energy yan ng nature eh. So, doon siya nagkukumukuha ng charge. Pwede rin na sa mga halaman, ipatong nyo doon sa damuhan, ganon. So, yan po yung para i-charge siya. Tapos, i-cleanse siya is tubig na may asin. Tapos, huwag nyo yung hawakan yung tubig na yun kasi dapat naka-gloves kayo kasi punong-puno yun ng negative energy na sinalo ng kristal. Kasi yan po yung taga-absorb. So, instead na tata-, natatama sa inyo, yung kristal po yung sasalo ng mga negative energy. Ang third question ay mula kay Libre Kenrick. Totoo ba na ang taong magtangan ng mga orasyon ay mahirap o hindi yayaman? So, ganun siguro yung punto niya. So, magiging mahirap ka lang. Hindi po sa lahat ng pagkakataon. Kasi meron naman diyang gumagamit ng orasyon na ginagamit nila sa negosyo yung panggagamot.
So maraming ganyan. At marami na ring mga tamad na gustong gumaya. So gagawing negosyo yung panggagamot. So ganito yan. Bakit yung iba mahirap? Wala lang sigurong source of income at wala silang diskarte sa buhay. Meron din kadahilanan na bakit sila mahirap. It's because yung Diyos na nagpapaandar ng kanilang mga orasyon ay negative entity or low vibration entity. Kasi ang mga low vibration entity, doon yan kumakain sa energy mo. So kapag mahirap ka, hindi ko naman nilalahat ha, pero mostly talaga pag tao ay naghihirap, so minsan nakakadama ka ng negative emotions. Tulad ng frustration, so katulad ng sadness o pagiging malungkot. Kasi may mga bagay na hindi mo makamit or hindi mo mabili sa mga anak mo, sa mga kapatid mo, sa mga magulang mo, o sa sarili mo. It's because mahirap ka. So yung emosyon na yun, yung bigat na emosyon na yun, yun yung kinakain ng Diyos ng orasyon. Hindi ko nilalahat ha. So may probability na kung bakit mahirap yung iba kasi gumagawa ng paraan yung Diyos na sinasamba mo para mapaandar yung orasyon mo na maghirap ka. It's because doon sila kumakain sa negative emotions mo. Meron din namang iba na mas madiskarte talaga, nalusutan nila yung face na yan, pero kahit may pera na sila, may dumadating pa rin na dagok sa kanilang buhay. Gumagawa ng paraan yung mga deity na yan, yung mga Diyos-Diyosa na yan para maka-feel ka ng negative emotion. Kasi doon sila kumakain, doon sila nag-feed. Kaya ingat lang po sa paggamit ng mga orasyon. Hindi na, hindi ko naman nilalahat kasi may mga deity naman na sapat na sa kanila yung debosyonan sila. So bigyan sila ng dasal patungkol sa pangalan na ginagamit nila o binigay nila na pangalan, sikretong pangalan, so kontento na sila doon. Tapos ano lang, obserbahan mo lang yung orasyon na ginagamit mo. Kung negative yung balik sa'yo o yung poder na ginagamit mo, negative yung balik sa'yo, gusto na yun na idiin ka talaga or pabigatin yung buhay mo, so low vibration entity yun. So ingat-ingat lang.
Hirap naman basahin ang pangalan nitong fourth question natin. Si Close na Rulab Hoyno. <laughs> So ito yung question niya. Good if bro, may tanong po ako. Kasi marami akong hawak na mga mutya. Kailangan pa ba sila ritualan para mapagana o dasalan? Hindi po. Ang totoong mutya, matik na yan na gumagana kasi may namamahay dyan na espiritu. Pag wala kang na-feel o gumana man siya o hindi siya gumana, wala kang na-feel na energy o hindi nagpakita sa'yo yung elemento na nakatira dyan, ibig sabihin, hindi yan totoong mutya. At hindi yan pinagsama-sama. Magrarambol yung mga entity na nandyan sa loob. Kung totoo yan. Kung totoo pa yan, hindi sana matagal na yan nagrambol dyan kasi territorial ang mga fallen angels, yung mga elemento. So baka nagoyo po kayo kasi ang totoong mutya, hindi na po kailangang dasalan. Matik na yan kasi may naninirahan dyan na espiritu. So yung espiritu na yon, doon ka makikipagkumpakto. Susubukin ka o minsan naman kusang loob ng makikipagkumpakto sa'yo. So yun yung aalayan mo. Ipagdarasal mo gamit yung pangalan niya. Bibigyan ka niya ng orasyon. So wag pong magpagoyo dyan sa mga sinasabing binibenta na mutya. Kasi ang tunay na mutya po hindi binibenta. Kusang loob yan na darating sa'yo, ipagkakaloob sa'yo. Ang totoong mutya, wala nang dasal, wala nang ritual. Gumagana na yan. Kasi kaya nga tinawag yan na mutya, it's because nag-iisa lang siya, nabubukod tangi. Baka replika lang yan ng mutya. Yun yung madaling salita. Pasensya na bro, ha? Huwag kang magalit ha. Kasi minsan mahirap tanggapin yung katotohanan. Shout out nga pala kay Don Norte. Marami na itong mga question na natanong dito. Maraming salamat bro sa mga magaganda mong tanong. Ito yung tanong niya mga mix. Sir, tanong ko lang, inaral ba ang malediction or may tao talagang inborn na malakas ang malediction? Ang malediction po is para yung itim na dila eh. So inborn po yan. Sad to say, yung mga taong may malediction, meron niyang mga gabay na mga matatapang na espiritu, evil spirit kung minsan. No offense ha. Kasi namamana yan sa mga ninuno nila. Marahil hindi galing sa lola nila o sa mama nila, pero isa sa mga ninuno nila may gabay ng ganong espiritu. At maaaring isa siya sa mga ninuno nila na nag-reincarnate, ginagabayan pa rin ng elemento. Kasi yung malediction kasi hindi yan kailangan ng orasyon, hindi yan kailangan ng debosyon, sabihin mo lang, magaganap yan. Ganyan kalakas ang malediction, kaya hindi yan basta-basta. Meron niyang mga spirits na gumagabay sa kanila, mga evil spirit, na kapag may kagalit sila, sabihin na nila kung anong mangyayari. Matik yan, tepox yan. Yung mga gabay na niya na espiritu yung bahala. At mas malakas kung ang tao na may malediction nakapag-aral ng lihim ng karunungan. Mga lihim na karunungan. It's because mas mahahasa niya at mamamanage niya kung paano gamitin yung kanyang malediction. Pero usually, mga taong may malediction, hindi nila alam na meron silang ganun. Kaya minsan, mga bata, nabibiktima nila na hindi nila sinasadya at malakas din yan mangusog yung mga taong may malediction. Kaya mag-shield talaga kayo, white light shielding, hindi kaya magsuot kayo ng mga amulets, yung San Benito, kahit anong amulet na meron kayo. Kasi yung minsan, yung mga taong may itim na dila, hindi nila alam na sila ay nakakausog at sila ay nakakamalediction. Kasi dinidinig sila ng mga gabay nila eh. Nga kapag may kagalit sila, so may nabitawan silang salita na hindi maganda, gagawin yun ng gabay nila.
So yun mga amigs, kung meron pa kayong dagdag na katanungan, o di kaya naman ay suggestion, o di kaya mga inputs, so i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits tayo until next topic. Yun lang po. Thank you.